Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Ganun mo. Ikaw, cameraman. Sige na.
Video mo lang.
Yan, tignan mo ah. Lapit ako dito.
Parang hindi man kayo magkakilala.
Yan, yan. Okay na yan.
Ah, malapit.
Okay na yan. Isang pala. Ayan.
Malapit.
Ano, Dilyon, Dilyon. Sige, Ate Emma, pikit. Mahal na Ama ng Diyos na lahat. Basbasan niyo po si Ate Emma na wala mangyari sa kanya. Bigyan ng liwanag si Ate Elma na wala mangyari sa kanya. Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, dinggin na aking pakiusap na matawag na pagpasakit kay Dilyon na pumasok kay Ate Elma. Ito, hari ng karagatan. Ha? Sige po, magsalita po kayo. Ano ba kayo? Hari pa kayo ng karagatan?
Babae.
Reyna ng karagatan?
Babae.
Babae ka? Ha? Sa dagat?
Sa dagat. Malalim, malalim.
Ano nga doon? Sirena? Ha? Sige, magsalita ka. Ano kang uri? Ha?
Nakatira sa tubig.
Diwatang tubig? Ha?
Lahat na nakatira sa tubig ay diwata.
Opo, sige po. Ako po hindi na kayo sasaktan. Sorry po, pasensya na po. Baka po paano. O, pasensya po. O, pasensya niyo po yun. Pinasal ko. Sige na po, tatanggalin niyo na lang po kay Dilyon yun. O, ito na po si Dilyon. Nakikusap kami ka ng sorry. Baka na perwisyo mo. Sige na po, mahingi po ng tawad si Dilyon sa inyo. Humingi ka na ng tawad. Naligo ka dagat? Kaya pala binulabog mo bahay niya eh. Humingi ka ng pasensya.
Pasensya na po kung
Bulabog kayo.
Nakabulabog po ako sa inyo.
Oh, nakita niyo naman, humingi ng pasensya si Dilyon. Pwede niyo na tanggalin yung sakit sa ulo. Ah, kaibigan. Kaibigan karagatan ng dagat. Baka pwede po ba maka, ano sa inyo, matanggal niyo na yung sakit niya, binigay niyo sa ulo niya. Ha? Pwede na po? Kaya tawarin niyo na po si Dilyon. Pwede po ba? Ha? Huwag na po kayo magalit. Sige na po, hawakan niyo na po yung ulo ni Dilyon. Ah, Dilyon, yumuko ka. Ayan. Hinahawakan niyo po. Dalawang kamay na po. Ayan, tanggalin niyo na po. Pasensya na po kayo. Yung mga nakatira pa lang hindi katulad natin dyan. Eh, kala natin, dagat lang yun, masarap maligo.
Kay kuya niya din, ano?
Karagatan pala na. Eh, sana po sa pag-asal namin sa dagat nyo.
Mahirap pala maligo dyan, no? Yung mga <laughs> nakatira hindi katulad natin. Buti hindi nyo nila paano ito. Tayo nyo magpasapi.
Baka hindi po bukas ang aming mga third eye joke.
Baka hindi makabalik. Subscribe, huwag niyo kalimutan, ha?
Tapos na po.
Sige, tignan nga, masakit pa rin ba? Wala na.
Ito, bigay.
Wala na?
Ito na, bigay.
O, meron pala sa loob po. Kamalang dagat. Sa loob niya po. Sa pangaplos yan. Yan, magtatabi-tabi kayo dito sa dagat. Mahirap yung tayo sa dagat eh.
Ikaw, Ate Rosel, sumanib sa'yo ang duli.
Mang Kepweng lang ng Caloocan. Nasa Quezon. Subscribe at like, share. Follow sa TikTok ha. Sa FB, Mang Kepweng din ng Caloocan. Gusto niya ako maging friend. Sa YouTube naman, Mang Kepweng lang ng Caloocan. Subscribe niyo lang ako doon. Wala na po. Marami po salamat, kaibigang karagatan ng dagat. Ha, pasensya na po kayo sa aming pamimerwisyo sa dagat. Kami tao lang, nagkakamali. Kami po humihingi ng pasensya sa inyo, nagambala po namin kayo. Sana wag niyo naman kaming perwisuin. Hindi ka namin kayo nakikita. Ano po ang gusto nyong ialay namin sa inyo? Paghingi lang po ng tawad, sapat na po. Maraming po salamat na pagbigyan niyo po kami. O, maging salamat sa kanya.
Salamat po at
Ikibigay dito nga, dito.
Wala po yung sakit ng ulo.
Oh, nawala na.
Bigay mamaya,
Di po ako nagtataka, ang bantay ng dagat si kaibigan Diwatang Ada. Kayo po ba yun? Ha? O, eh, kaibigan naman tayo. Siguro naman pagbigyan mo ako. Diwatang Ada. Eh, matagal na tayong magkakilala. Nandito ka lang pala. Napakalayo-layo ka pa. Eh, pwede ka naman sa atin. Bakit dito ka pa nagpunta? Sabagay, ikaw nagbabantay ng karagatan, di ba? Si Mang Kepweng po to, yung ano ng nanay nyo, kaibigan. Ni Nanay Inang Reyna Diwata. Lalang ko po yung nanay nyo, nagkikita po pa kayo. Basta mo na lang ako doon, ha? Kaibigan Diwatang Ada. Ha? Salamat po at pinagbigyan niyo po ako. Hanggang sa muli po. Nagulat kayo, nakilala ko kayo. Sensya po sa pagpiperwisyo ni sa inyo, hindi po sinasadya. Kaibigan Ada. Ha? Hanggang sa muli po, Mang Kepweng po, kung ano niyo, kung kaibigan ng nanay niyo, na si Nanay na si Mang Kepweng ng Caloocan.
Okay na po. Oh. Basta muli po, pasensya na sa bala, ha?
Nasaan pala yun? Nasaan yung tubig ko?
Sige, Nanay Elma. Nanay Elma, magluluto ka pa. Nanay Elma, uy! Magluluto ka pa. Diwatang Puti, kaibigan ko yun, si Diwatang Ada. Kasi ang nanay nila kakilala ko. Si Nang Reyna ng mga diwata. Ano, nawala rin sakit ng ulo, ma? Masakit. Ano? Matanggalin ko, ha? Ayan. Elma, masakit pa ba? Wala na. Nawala? Ayun sa paa, masakit. Inipit ko. Teka lang. Paa mo, masakit. Inipit ko yun eh. Tingnan mo, masakit pa rin. Wala na. Nawala? Hindi ako naganap. Pasalamat tayo sa Diyos Ama. Sabay kayo sa akin. Mahal na Diyos Ama, salamat po sa pagpapagaling niyo sa akin. Amen? Amen? Amen. Amen. Ako yung instrumento lang. Ang Diyos Ama nagpagaling sa'yo. Okay, sige. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa pagpapanood ng Mang Kepweng ng Caloocan. Subscribe, like, share. TikTok, Mang Kepweng ng Caloocan. Facebook, Mang Kepweng ng Caloocan. At YouTube, Mang Kepweng din ng Caloocan. Nasaan na yung gagamutin pa?
Grabe naman ang pag-video ba?
Sa video ko naman. Oh. Oh, sige, ganun oh. Yeah. Bakit kayo nagagalit dito kay Danilo? Sagot! Nagagalit po kayo kay Danilo? Bakit niyo naman kasi pinaglalaro ng mga tao dito sa pier?
Wala po, kuya.
Magandang gabi po sa inyo.
Mukha.
Mukha. Kaluluwa. Mukha lang. Kasagi niya siguro. Opo. Dito. Mukha. Pasok po yung mukha na yan. Pasok dito kay Ate Elma yan. Mag-usap tayo mukha. Magandang gabi po sa inyo. Ano po nangyari sa inyo? Bakit mukha na lang natira sa inyo? Ha? Sakit ulo niyo? Ha? Picture? Ano?
Naperwisyo pa kayo? Naperwisyo? Ha? Sagot! Naano po kayo ni Danilo?
Yung kanina, taga-pulo.
Sagot!
Ano po? May na. Hindi ko makita.
Pasok po! Papasukin ko ang mukha na yan. Salma, tabi kami dyan. Pasok! Gusto ko mag-usap tayo. Pasok yung gumagambala kay Danilo. Sige. Ikaw lang papasok yung namimirisyo kay Danilo. Mangkukulam ka ba? Sagot! Tao ka, di ba? Tao ka? Hindi ka tao. Elemento ka?
Mukha. May tenga. Blanco. Hindi makita. Ayan eh.
Ulo ba masakit sa'yo?
Medyo, ano lang, pero ito katawan ko na sir.
Oh, sige, hindi na tayo mag-ano. Pwede niyo po tanggalin yung nilagay niyo kay Danilo? Ha? Pwede po. Sinasalang na yung litrato ni Danilo. Sige. Pwede po, tanggalin niyo na lang. Hindi po ako makikipag-away. Alam ko po gawain niyo. Sige na, Danilo, lumapit ka sa kanya. Lapit mo. Saan ba? Ulo mo na? Ulo mo na yan. Sige. Tanggalin niyo na. Ano ba yan? Pinagawa lang ba sa inyo? Ha? Kawawa naman yun. Pinagtritripan niyo naman. Ano ng buhay ni Danilo. Pag talaga napaglaruan na spiritual eh. Hindi pa ilalaya sa barko.
Mamaya pa po yan.
Luminis na eh. Baka may iwanan ako.
Diyosa, may nilabas na ng schedule, tingnan daw.
Wala mo na, Danilo. Sa ulo mo, nawala na. Sa ulo mo, Danilo. Na? Tanggalin niyo na lang po. Hindi tayo talo. Oh, sagrado niya, kabila yan. Hindi tayo paglalapit niya, Danilo. Kaya nawala na sa mga braso. Diyan pala sa balikat mo ito. Pasensya niyo na si Danilo kung ano man ang inaano sa inyo. Pasensya na po. Tao lang, nagkakamali.
Tumagang. Sa ulo mo, nawala na. Ha? Saan pa masakit likod? O tumalikod ka sa bangko. Bangko lang talikod. Ikaw lang tumalikod sa bangko. Yan, sige, buong likod na yan. Masakit. Yan. Sige po, tanggalin niyo na po kaibigan. Pasensya na po kayo. Yung nga salto, bewang. Yan, yan. Yan, simula po dito, yan. Sige po, hawakan niyo po. Ah. Eh, dyan na po kayo. Naabala ka namin. Tumadaan, magaling ko. Dito, ano, parang tinatrabaho ka lang eh. Pagka-trip lang. Sabi sa'yo, picture eh.
Masarap din na.
Sunog yata yun, Gajire.
Ano, nawala na? Meron pa.
Kaya malaki ko yung dito. Balik ko na yung
Meron.
bilyardo.
Ay, yan inatapon, magkakalat yan.
Tignan mo, kalat
Baka na magpapawis kayo.
Kalat mo, meron.
9.
Wala na.
Nagantak nga pawis mo.
Nilaro ko kanina.
Naglaro ko sila sa
Pumunta nga nito sa bahay, nakita ko nakasapatos sa dito. Nakasapatos sa bahay.
Ay,
Ano, nawala niyo sa likod?
Kanila?
Ha?
Ay, ano pagtapos mo magpapalad?
Ba't niyo po pinarusahan si Danilo? Notice lang po ba sa inyo? Ha?
Oh, walang jowa dyan, oh.
Naperwisyo po ba kayo? Ha? Pasensya na po. Ano po nangyari sa inyo? Ito na yan.
Doon ako dyan.
Naperwisyo mo raw siya eh. Pasensya niyo na po si Danilo. Ako na po humingi ng tawad. Si Mang Kepweng to. Ah, Danilo, tignan mo kung masakit pa rin. Ano? Meron pa? Sige po, kaya niyo na. Kayo lang po makakatanggal niyan. Kayo lang po may gawa niyan.
Alam ako yun.
Yan pa. Wala na. Sa likod, wala na rin. Pag hindi mo. Meron pa?
Ganito na kita.
Na? Dito po, te.
Ano yun dyan? Ano na?
Ayan. Tingnan mo kung meron pa. Pagod na siya. Tuloy mo yung pinano. Wala na? Gumaan. Sabi ko, tingnan natin. Sa dibdib meron.
Kaya naman ito ang
Kaibigan, meron pa po natira sa dibdib niya. Kulubot-kubutin niya na po. Sa dibdib na lang po. Ayan.
Yung kaya pagkatama ako sa mga ayaw hindi nila pala.
Ayan, hawakan mo ulit.
Sa ulo.
Ano, wala, hindi.
Yun o. Apo din yun eh. Apo din. Mga gamot nila.
Sa pa pong hagod, kaibigan. Pasensya na po sa nabala sa inyo. Ano po masakit sa inyo, kaibigan, para matanggal ko din? Ulo po, nasagi ko nga lang talaga ito.
Bulok ng bulo. Ayun na.
Okay na, wala na sa'yo. Okay na. Ha? Telma. Telma. Uy. Salamat po, kaibigan. Ano masakit sa'yo, Telma?
Babae?
Ayan. Wala na po masakit? Talikod ka po para matanggal ko lahat.
Kaya sa imong ban. Saan? Sayang yung akin ay lima. Ay, nagban. Pag sabi, yeah, ano bang bas dito? May puro aircon po. Ay, isa. Ay, nagban, di siya kaya nila dati.
Ayan, okay na. Telma, wala na rin sakit sa likod mo. Sabay tayo, pasalamat tayo sa Diyos Ama. Hindi ako gumagamot siya, instrumento lang ako. Sabay kayo sa akin. Mahal na Diyos Ama, salamat po sa pagpapagaling mo sa akin. Amen. Kamay.
Galing na. Hanggang dito na lang po aming video. Maraming salamat po sa tagapanood ng Mang Kepweng Ng Caloocan. Huwag magkalimutan mag-subscribe sa YouTube, TikTok, Facebook, follow, at subscribe, like, share. Maraming salamat po. Mang Kepweng Ng Caloocan. Hanggang dito na lang po aming video. Okay.